So yun po. Kagagaling ng namin ng DIY. Dinulag ni Boss Amo ang sasarong salmeng. May tag pa oh. Dahil po narin sa kang guard. Tapos guard po, nagkakagaw ng lubot. Dahil niya po nahiling pagluwas mo. Hali, ito siya atyaw. Hala ko Boss Amo. Oh, may tag pa po yan oh, nahiling na po yan. Meron mm. na pong ano, Jirik ni Rabal. <laughs> so ayan, tabi yung tanning. Nakarosot kita sa garden. Yan. Tayo man talaga duminulag ka. <laughs> Alaga, iwa wanted sa aga po. May ang poster kay wanted ah, oh, dinulag ang sarong salmeng. si, <laughs> hi hay. Oh. Yan, pogi. <laughs> So yan po, panuman na po kami. <laughs> Allah kabus among. Ayo okay. teh, Ay, eh masak pembayaran sabe. Agak lukas lah. What's up, madam people of the Philippines? Allah cuman lupa Ya, Pogi. Pogi, Pogi. Pogi, sige na. You're always on my mind. ไม่ไ้ปนี